Sir, ang sabi, laban daw ng Marcos at Duterte yung nakalipas na eleksyon. Sino sa tingin nyo ang nanalo? Sino ang dihado? At meron po bang nag-benefit dito? Dun sa naging...
Hindi ganun ang pagtingin ko. Hindi kulay politika ang nananalo kapag ka may matagumpay na halalan. Mm. Ang panalo ay ang ating mga kababayan, ang panalo ay ang ating bansa, ang panalo ay ang ating demokrasya. Dahil pinakita natin na pwede tayong magbangayan, mag-away, hindi magkasundo sa maraming bagay, pero kaya pa rin nating magdaos na isang mapayapang halalan kung saan pinapakinggan natin ang boses ng kada Pilipino.
Mhm.
Pantay na boses ng kada Pilipino. Mas magaling ka man o hindi, mas mayaman ka man o hindi, mas maganda o gwapo ka man o hindi, tigi-tigisa tayo ng boto nung nagdaang halalan at yon ay pinakinggan at binilang ng ating sistema sa demokrasya.
Sir, ang midterm election ay sinasabing referendum ng nakaupong ah, administrasyon. Dito daw nakikita kung nasisiyahan ang taong bayan doon sa performance na nakaupong administrasyon. Considering po yung bilang na nanalo sa alyansa at kanilang ranking, ah, indikasyon ba ito na hindi kontento yung publiko?
Hahayaan ko ang Palasyo ang Malacanang sumagot sa katanungang yan dahil hindi ko tinuturing na barometro yan sa trabaho namin dito sa Senado. At bilang tagapangulo ng Senado, um, yan lamang siguro ang kokomente-, kokomentaryohan at papasyahan ko. Pero ito yung parehong proseso na nagluklok sa Malacanang kay Pangulong Marcos. Proseso ng eleksyon.
Mhm.
Ito rin yung proseso sa gitna ng kanyang administrasyon. Maganda man o hindi ang kanilang tingin dito kaugnay sa kulay ng politika ang ginagamit nilang lente, um, para sa akin, nananatili ang mandato niya na manilbihan at magsilbi bilang Pangulo ng ating bansa hanggang bago magtanghalian ng June thirty, twenty twenty-eight. Anumang pagkukulang, anumang pagkakamali, mahaba pa ang panahon, kalahati pa, para ito'y punuan, iwasto o ayusin. At gayon din sa ating ikalawang Pangulo at iba pang halal na dapat manilbihan hanggang bago magtanghalian ng June thirty, twenty twenty-eight.
So, s- so sir, too early for ah, former presidential spokesperson Harry Roque to say na lame duck president na ang Pangulo.
Kabilang na ako dun. Um, hindi ko tinitingnan ang mga bagay-bagay ng lame duck o malakas na duck.